Hello. Ito po yung pangalawang araw ko na pala. Sunday ngayon, 1 of September. Kahapon ako Sabado nag-umpisa. Pangalawang trabaho ko. Nakakapagod pala yung Monday to Sunday ang trabaho mo. Kakapagod yung may dalawa kang college, pinapaaral, mag-isa ka lang. Tapos, ni-stress ka pa ng mga kasama mo sa bahay. Asawa mo, tsaka biyenan mo. Lalo ka nilang dindiin sa lahat ng gastusin. Gusto nilang patigilin ang pag-aaral ang mga anak ko doon sa Pinas. Patrabahuin ko daw sila habang nag-aaral. Kaya, heto, nagtrabaho ako ng Monday to Sunday. Break ko lang ngayon kaya ako nakagawa ako ng video ng ganito. Hirap, no? Nakakapagod. Umpisa pa lang. Nalampasan ko rin to. May tagumpay din ako na maaasam. Matatanggap ko rin ang tagumpay. Matapos lang mga anak ko.